Magandang araw po, kamusta po kayong lahat mga kalahing Pinoy? Viral na po ang mag-ina na si Golden Boy, Gold Medalist Carlos Yulo at yung kanyang ina. Meron pong uh, issue, may hindi pagkakaunawaan. Gusto ko lang po magbigay ng reaction dito. Uh, may mga nagsasabi, hayaan na natin, mag-ina naman yan, family problem yan, uh, huwag na tayong makialam dyan. Eh, kaya nga lang po, yung, yung nanay naman po ang post ng post at si Carlos Yulo ay isa ng public figure ngayon. So, hin- mahirap po na pigilan natin yung mga netizen na magbigay ng comment talaga dito at mag, uh, mag-react. Eh, nagpapa-interview nga yung nanay ni Carlos Yulo. Itong recently, itong pinaka-update, nagpa-press con pa po. Kasama po si Attorney Fortun. Si Attorney Fortun po, sa mga hindi nakakakilala, sikat po yan. Uh, celebrity lawyer yan. Uh, yung mga sikat na artista, pag may dima-demanda dyan, yan po yung kinukuha si Attorney Fortun. Magaling na attorney yan. Nag-attorney rin yan kay Erap nung sa impeachment. Anyway, <clears throat> ang nangyari kasi dito sa problema nung mag-ina, yung issue ay una yung pera at pangalawa yung girlfriend ni Carlos Yulo. <clears throat> According po sa interview ni ng A B S C B N doon sa nanay ni Carlos Yulo, uh, winaldas daw yung pera ni Carlos. Uh, yun naman sa nanay, eh, hindi naman daw uh, winaldas. Uh, meron kasing bank account si Carlos Yulo sa Land Bank. Uh, meron siyang account doon. At yung nanay, eh, hawak niya yung A T M. Kaya nakakakuha yung nanay doon ng pera sa account ni Carlos. Uh, ayon sa kanyang nanay, meron daw siyang binayaran, uh, pinuli paid daw niya yung kanilang nakuhang bahay, nabili na bahay. Hinuhulugan po nila yon at uh, ang ginawa ng nanay, pinuli paid na, kumuha ng uh, pera doon sa uh, Land Bank account ni uh, Carlos. At yung bahay na raw yon, pinakumpuni pa yon. Pinarenovate, gastos din po yon, doon din po galing sa kay Carlos. At binili pa raw ng motor yung tatay ni Carlos. Alam daw po ito ni Carlos Yulo, sabi ng nanay.
Dahil yung habang kinukumpuni po yung bahay, binibidyohan pa raw po ng binibidyohan pa raw po, then sinesend po kay Carlos yung video ng tatay. So alam daw ng uh, ni Carlos. At sabi nga, gusto raw ibili ng motor ni Carlos yung kanyang ama. At nung, ayan nga, uh, kinuwento ng nanay, naibili naman daw ng motor, alam din daw ni Carlos yan. At yung pag-fully paid ng bahay, alam daw din ni Carlos. Uh, ayon po sa kanyang nanay, dahil daw ipinag, uh, pin, ipinagbigay alam daw yan nung eldest daughter nila, ate ni Carlos, ang bang pangalan nun? Basta yon. Ah, ipinagbigay alam daw naman daw kay Carlos. Ah, tapos nag-open pa raw sila ng motor shop, sabi ng nanay. Eh, mahal yun. Bago ka makapag-open ng motor shop, kung wala kang sariling pwesto, uupa ka ng pwesto, di po ba? Kung ang nakuha mo ay ten thousand a month, merong two months advance, one month deposit yan eh. So thirty thousand agad yan. Eh yung laman pa ng shop, mga pyesa, mga paninda, tapos may machine ka pa. Meron ka pa mga tools, di ba? <clears throat> Mga daan libo yan. Ang total nga raw na parang nakuha niya is seven hundred thousand ayon sa nanay. Tapos galing pa sa nanay ni Carlos Yulo, ang sabi niya, sabi raw ni Carlos Yulo, sinabihan daw siya ng magnanakaw. Sinabi raw ni Mag, ah, Carlos Yulo na magnanakaw siya. Sabi ng nanay. Face to face daw po yun. So, yung tungkol sa money issue, yan po yung kwento ng uh, nanay. <clears throat> Excuse me po. Uh, sa akin naman kasi, sa aking ang komento ko dyan, ang sabi ng nanay, uh, alam daw na, ni Carlos. Nagtanong ngayon yung reporter. Uh, pinagbigay alam daw ng eldest, uh, dot, yung anak nila, daughter. <clears throat> Sabi ng reporter, nag-oo ba si Carlos? Sabi ng magulang, ng nanay, oo, nag-oo si Carlos. Pero bigla kumabig yung nanay. Halimbawa, sabihin na natin, hindi nag-oo. Hindi ko naman nilusta yung pera.
Biglang kumabig yung nanay eh. Hindi naman daw niya nilustay. Doon nga napunta. Sa bahay, pagkumpuni ng bahay, pagbili ng motor, saka yung motor shop. At kung gusto niyang kunin, ibenta niya lang yung bahay. Ibenta niya, makukuha na niya yung pera. Ang sa akin naman po kasi, <clears throat> meron kasing tao masinop eh. Masinop sa pera. Ah, meron nga akong napanood kagabi rin. Merong isang uh, isang tao, nag, nag may negosyo siya eh. Ang kapatid niya nandoon din, empleyado niya. Yung kapatid niya kumuha ng fifty pesos sa cashier. Yung kung tawagin dati, kahadiyero eh. Kumuha ng fifty pesos. Alam mo ginawa ng kapatid, yung may-ari ng negosyo? Sinuspindi niya yung kapatid niya. Sa atin po, fifty pesos lang yan eh. Hahayaan natin yan eh. Pero meron nga, meron nga akong sinasabi na taong masinop sa pera. Hindi naman masasabing uh, madamot yung, yung tao na yon. Pero alam mo, nagtuturo rin ng leksyon yun eh. Kasi yung, yung pera na yun, hindi sa'yo yun eh. So, anumang bagay na hindi sa'yo, pera o bagay, dapat yun hindi mo po yung pakikialaman. Hindi ba? Di ba tama naman tayo? Ah, sinuspindi niya yung kapatid niya. Kasi pwedeng hayaan natin sa atin, marami tayo, marami sa atin, hahayaan lang yun. fifty pesos lang yun eh. Kapatid pa natin. Pero pwede niyang ulitin yun eh. Maaring sa susunod, five hundred na. one thousand. Uh, baka maging ten thousand na. Ay, nawawalan ako ten thousand. Naging twenty thousand. Iba na yun. Eh, parang nagnanakaw na yung kapatid mo nun. So, meron talagang tao na masinop sa pera. Doon pa lang from the start, winawasto niya na yung tao. Kapatid man yan, lalo na kung hindi mo kapatid, kung tauhan mo. So, may ano rin eh, may parang uh, nagbibigay din siya ng leksyon yung mga masisinop na tao. Kasi yung iba, ang pera nga nasa sala lang eh. Nasa lamesa lang, nakakalat lang dyan. Eh meron tao, mabait naman, hindi naman malikot ang kamay, pumasok.
Yung mabait na tao na yon, kapag nakakita ng patong-patong na pera, pwede matukso eh. Pero mabait siya, hindi siya ma, hindi siya ma, hindi malikot ang kamay niya. Pero pwede siyang matukso. Pwede rin namang hindi siya matukso. 'Di ba? Pero kung sisinupin mo yung pag-aari mo, lalo't mahalaga yung pag-aari mo, walang tukso. Parang isang maginoo lang yan eh, isang matipunong lalaki na tapat naman sa asawa, mabait na asawa. Kaya lang alam mo yun, may tukso, may lumalandi. <laughs> Ha? Mabait naman yung ano eh, yung lalaki. Tapat naman sa asawa, kaya lang may lumalapit na tukso, pwede rin siyang matukso eh, kahit tapat na asawa siya eh. Kasi tao lang po sila. 'Di ba? Tao lang tayo na pwedeng matukso. So, ang sinasabi ko, kung hindi mo pag-aari, dapat wag natin pakikialaman. No? Hindi sa'yo, hindi mo pakialaman. Hindi sa'yo eh. Ngayon, <clears throat> sa iba, sa, parang sa atin, nanay mo naman yan eh. Okay lang yan. Hayaan mo na lang. Kapatid mo naman yan eh. O, kaya nga yung sinasabi ko, may tao talagang masinop. Uh, sa, sana naintindihan nyo yung gusto ko sabihin. Uh, tapos yung isang issue naman, yung sa girlfriend naman. Nagpahayag naman, nagbigay naman ng statement si Carlos Yulo kagabi. Merong video eh, ako napanood sa channel ng Manila Bulletin, no? Sinasabi ni Carlos, uh, parang hindi, o obviously, hindi boto yung nanay at uh, doon sa girlfriend ni Carlos. At sabi ni Carlos, pinaglaban niya yung girlfriend niya. So doon, <clears throat> madalas nagkakaroon ng problema yung mag, mag-ina eh. <clears throat> Mag-ama, dahil hindi boto yung parents doon sa nobya ng anak nila, sa, sa boyfriend ng anak nila, hindi boto, eh, diyan talaga nagkakaroon ng problema. Madalas, maraming, marami ng ganyang kwento, ano, uh, kahit sa K-drama, <laughs> sa telenovela, napapanood natin ganyan eh. May mga dialogue pa nga eh, no? Sige, sumama ka dyan sa lalaki. Sumama ka dyan sa boyfriend mo, sa girlfriend mo. Pero sa oras na umalis ka sa pamamahay ko, wala ka nang babalikan. Ganyan yung mga eksena, di ba? Sa movie dati, sa telenovela. Dati soap opera pa nga ang tawag eh.
Pero pagdating po sa pag-ibig, meron nga tayong kasabihan. Ito, hindi siguro <laughs> alam ng mga bata. May kasabihan yung mga matatanda. Ah, ang pag-ibig, ah, paano ba yun? Ang pag-ibig, pag dumapo sa puso ninuman, hahamakin ng lahat, matupad ka lamang. Oh, tama ba yun? <laughs> Ganun ba yung eksakto? Hahamakin ng lahat. Kahit magulang, matupad ka lamang. Iba na pag, uh, pag-ibig. Uh, pwede talagang ipaglaban yan ng anak at pwedeng <clears throat> pwedeng lumayo yung anak sa magulang. Lalo na may kakayahan na siyang mamuhay dahil ang dami niyang milyones ngayon. At uh, ang tawag dati dyan eh, pag ganyan nangyayari, tanan, nagtatanan yung magkasintahan. Kasi tutol lang yung mga magulang. Pero ngayon, tawag ngayon, parang live-in na. <laughs> Nag-live-in na. Dati nagtanan eh. Ganyan po yung uh, tawag dati. May sinasabi rin si Carlos Yulo, si, yung, si Chloe, yung girlfriend niya, eh, lumaki sa Australia. Iba ang kultura noon. Kasi parang sinisita raw yung pananamit ng girlfriend niya. Eh, kung iba talaga yung kulturang kinalakihan, iba talaga yung kasama na rin yung pananapit, pananamit. <clears throat> Parang yun, yun yung sinabi ni Carlos uh, kagabi sa kanyang video. At uh, alam nyo yung mga kabataan, yung mga bata sa Amerika, sa Europe, ganun din. Uh, example na lang natin yung kabataan sa Amerika. Yung kabataan sa Amerika, sumasagot yan sa magulang. Oo. Napapanood naman natin sa T V, sa T V series, sa movie. Yung anak, suma-, nagsasagutan sila ng, ng tatay. Sumasagot talaga. Nung panahon po namin, sumagot ka sa magulang, ah, dadagukan ka, makakatikim ka talaga. Eh, kung ikaw ay babae, anak na babae, sumagot ka sa magulang, sampal nga abutin mo. Pero sa ngayon, iba na, nagbabago na po yung kabataan ngayon. hundred years ang lumipas, nagbabago na.
Hindi lang sumasagot eh. Yung iba matindi. Mas matindi pa sa pagsagot. Ayoko na, o sabihin natin, yung iba minumura pa yung magulang. Mas matindi, di ba? Eh, meron ganun, pero bihira naman gumagawa nun. Wala lang sa katinuan yun. Eh, nagbabago yung kultura. Maaaring, yun po yung nakikita ko, baka, baka, baka lumalaban itong girlfriend ni Carlos Yulo. Pero dahil nga, <clears throat> mahal, ah, pag-ibig na yung ano eh, magkakaroon talaga ng hindi pagkakaunawaan. Tutol yung nanay, eh mahal naman ni Carlos yung girlfriend, eh talagang parang dumadating sa, to, dumating sa panahon na, ah, pagkakataon na parang namili si Carlos. At yung sinasabi ni Carlos, yung babae daw, yung girlfriend, parang hinihiwalay daw si Carlos sa pamilya. Hinihiwalay. Si Carlos na nagsabi niya. Panoorin nyo nga yung, ano, yung video na yon. Ah, parang pinakasagot niya sa mga, sa mga pahayag ng kanyang nanay. Mga seven minutes video yun eh. Alam nyo, maraming nagbash kay Carlos, pero maraming nagko-congratulate, pero maraming nagbash sa kanya. Marami rin nagbash sa nanay. Ang na, na ano ko nga, yung mga, may mga kilala pang personalidad eh. Hindi ko na babanggitin pangalan. Binabash yung nanay. Eh, <clears throat> eh sa akin kasi, uh, kung, kung bibigyan ko ito ng uh, uh, conclusion, ang pinakamaganda po talaga dito eh dapat tumahimik una yung nanay. Okay? Eh, ang problema, eh, nagpa-interview pa. Tapos ito ngang latest, yung press conference nila, na-advisean na po yan ng abogado, si Attorney Fortun nga. Eh, yun ang napakaganda. Kasi uh, yung press conference nila, parang ito na yung parang last. Uh, kailangan na matapos na yung issue, matabunan na, at wag nang pag-usapan ng, ng buong mundo, ng mga netizen, taong bayan. Yun yung purpose ng press conference nila. At humingi na po ng tawad yung nanay ni Carlos kay Carlos. Humingi na po ng tawad sa mga nasabi niya. At grabe, napil ko yung nanay. Ah, kung, kung mapapanood nyo, grabe yung iyak. Talagang ano, talagang matindi yung, yung loob. Parang mabigat yung loob nung nanay talaga.
Pero humingi siya ng tawad kay Carlos. At doon naman sa statement ni Carlos kagabi, sabi niya matagal na niyang pinatawad yung mother niya. Kasi way back, ilang years pa to eh. Ganun na pala nangyayari, hindi na uh, nagkaroon na pala yung mag-ina ng problema. Uh, matagal na raw niya pinatawad yung kanyang nanay. Sana magka, magkaayos sila, no? Pero ang pinaka-conclusion ko rito, <clears throat> sana panatilihin natin yung paggalang sa ating mga magulang. Wala naman yatang sinabi si Carlos Yulo, no, na masama sa kanyang ina. Eh, ayon lang kasi sa kwento ng nanay na pinagsabihan siya na magnanakaw ni Carlos. Yung side naman ni Carlos, wala naman tayong, hindi naman natin narinig na kinonfirm niya o dininay niya. Pero ang pinakamaganda talaga, huwag mawawala yung ating paggalang sa nanay at tatay natin. Kasi uh, simula anong uh, sa sinapupunan tayo ng ating nanay, no? Nine months yun. Yung palang sakripisyo na yun. Hanggang sa iluwal ka ng iyong nanay. Uh, the moment na nailuwal ka na, hopeless ka nun. Ah, helpless ka nun. Helpless. Mali yung hopeless. Mali pala. Ah, mal, ah, tama. Helpless. Helpless ka. Iwan ka sa park. Eh, paano ka mabubuhay ng mag-isa? Hindi mo kaya mabuhay ng mag-isa. Hindi mo, hindi mo kayang pakainin yung sarili mo. At doon, pag iniwan ka sa park, kunyari, may mga hayop doon, aso, pusa, daga, hindi mo kayang protektahan yung sarili mo. Sanggol ka eh, kapapanganak mo pa nga lang eh. Uh, the moment na binuhay ka ng magulang mo, pinag-aral ka sa nursery, elementary, high school, utang mo yun sa nanay mo. Utang mo sa magulang mo, sa nanay at tatay mo. Ah, yung iba dyan, naging successful. Nakapag-abroad dahil doktor, nurse, engineer, gumanda yung buhay.
Still, may utang ka sa nanay mo. Naging successful ka, nagkaroon ka ng gold medal, may utang ka. Hindi po mawawala yun. Utang mo yun sa nanay mo. <clears throat> Ngayon, doon naman sa mga nanay, ah, parang hindi maganda. Pwede mong isumbat. Wala kang utang na loob. Pinalaki kita, pinag-aral kita. Pwede mo isumbat. Magulang ka eh. Pero parang hindi maganda isumbat. Kasi, nag-anak ka eh. Bilang magulang, meron kang obligasyon, responsibilidad na buhayin ang anak mo. Nag-anak ka eh. Responsibilidad mo yon, obligasyon mo yon. Once na nagawa mo yon, na nabuhay mo yung anak mo, napalaki mo, okay na. Nagawa mo na yung obligasyon mo. Nagawa mo na yung part mo. Hindi rin maganda kung naging successful yung anak mo, uubligahin mo. O kukuhaan mo na lang basta-basta ng gusto mo. Pera, bagay. Eh, dahil ikaw ang magulang. Parang hindi, hindi rin, hindi rin maganda yon. Hayaan mong uh, magkusa yung anak mo o kaya humingi ka. Magbigay ka ng paalam. Hindi yung basta-basta ka kukuha. Ang pinakamaganda talaga, alam nyo, uh, dapat pag tumanda tayo, meron tayong sariling pera. Yun ang pinaka the best. Di ba? Yun ang, yun ang pangarap ko. At least, uh, pag naging senior citizen ako, dapat may pera na ako. Dapat yun ang pangarapin natin. Mahirap umasa sa uh, kahit sino. Kasi yung anak mo, kunyari nagkaanak ka, kakaasawa yan eh, magkakasar, magkaka, magkakaroon ng sariling pamilya, may pera ka talaga. Lalo hindi mo kasundo yung biyanan mo. <laughs> uh, uh, tawag doon, manugang ba? Oh. Lalo, hindi kayo good. <clears throat> Pero sa mga anak, huwag makakalimot, may utang ka sa nanay mo at tatay mo. Doon naman sa mga magulang, eh, huwag natin obligahin yung anak natin na kailangan pagbayaran niya yung utang niya sa pagpapalaki, pag-aaral. Eh, humingi na lang, di ba? Ipagpaalam. Eh, siguro, Uh, maayos din yung kanilang problema. Sana nga makita ng ng buong ano, taong bayan na naging maayos sila para maganda, win-win situation. Maganda nga yan eh, salubungin niya yung anak niya sa airport, magyakapan sila, di ba? Yun maganda. Anyway, uh, congratulations pa rin kay uh, Carlos Yulo. Uh, back to back, double gold. Uh, saludo. At uh, deserve niya yun. Ang hirap ng trabaho niya, yung, yung ensayo nun. Trial and error, trial and error. Ang, ang hirap nun. Talagang pawis labas. Dugo at pawis talaga puhunan. <clears throat> Iba yon. Okay, hanggang dito na lang at see you next time.